Good morning po mga ka-babe. Uh, for today's video, dito kami ngayon sa community garden para ipagpatuloy po ang aming paglilinis at magbubungkal po kami ngayon uli ng lupa dahil alam niyo po mga ka-babe, sobrang mabato po dito sa sa ano sa mga plot na ginawa namin. Kasi po yung lupa na ito ay ipinahiram lang po sa amin ni ng isa naming kabarangay, si Attorney Lopez. Dati po itong bahay na giniba, kaya medyo mabato. Pero at least uh, na, naayos na rin naman po namin to ng mga nakalipas na aming pagtatanim dito. Yun nga lang po, kailangan i-maintain lang po talaga. Ayan po, marami na po. Naayos na po rin namin yung mga plat. Wala na rin po yung mga damo, yung matataas na damo. Ayan, nalinis na po namin. At nakagawa na rin po kami ng vermi bin. Pero hindi pa rin po ito masyadong tapos. Dahil lalagyan pa rin po ito ng, ano ba yung, ano, ilalagay natin? <clears throat> Lalagyan pa rin po ito ng kakwate at yung mga ipot po ng manok para makuha na po namin yung mga bulate sa B P I o Bureau of Plant Industry. Iyan po ay gagawin naming pataba. Kapag naayos na po itong vermi bin, yung mga yung mga ano po kasi, yung mga kakwate or yung ipot ng mga manok or kambing, iyon po yung kakainin ng bulate. Kailangan lang po talaga naka ano siya, nakabalot, ayan po, nakabalot din po ng plastic para hindi po makawala yung mga bulate dito dahil iyan po yung gagawin namin pataba para sa aming mga tanim. Ayan po. At panibagong araw, magbubungkal po uli kami. Kasama ko yan si Kagawad Merly. Kasi medyo mabato nga po dito sa lugar na to. Pero naayos naman naman po namin at nakapagtanim na rin po kami dati dito. At nakapagpunla na rin po kami ng mga buto ng gulay. Ayan po. Nakapagpunla na rin po kami ng talong, pechay, mustasa, ah, labanos, at sili. Kapag medyo malalaki na po yung punla, ay ililipat na po namin sila sa plat, sa mga plat po na ginawa namin dito sa community garden.
Ayan po, kailangan lang po talaga i-maintain. I-maintain po itong community garden para po yung mga damo ay hindi tumataas. Kapag medyo mataas-taas na ay kailangan ng bunutin para hindi po maging magubat yung community garden ng barangay. Ayan po, mga kababe, medyo maganda ang panahon, makulimlim. Kaya okay lang po na magbungkal kami dito. Ayan. O, mga kababe, samahan niyo lang po kami dito at patuloy po naming isasaayos itong aming community garden dito sa aming barangay.
Kaya nagtanim din tayo ng bato dito. <laughs> Ah, tawa din naman ako eh.
Sino nagbungkal nito?
Kahapon nga, ayun, oh, yung yero na yan. Nakuha ko sa plat.
Oh?
Ah, ah.
Sino kasama mo dito kahapon?
Ako nga lang, akala ko sa dito Ha?
Ikaw lang mag-isa? Ikaw lang?
Oo. Kasi akala ko dito sa Eden.
Hmm.
Eh, okay. Kung ganito man ganyan kagawa, tayo kahit araw-araw, gabi, kahit gabi nandito pa.
Wala, talagang kahit na maghukay tayo ng maghukay, mabato pa rin talaga siya.
Pero nakailang beses na tayo ano nito, di ba?
Oo nga.
Kumbaga natanggal, may bat, natanggal na natin yung ibang bato, eh marami pa rin parang nakatago. Nakuha pa nga akong bakal eh. Galing talaga sa mga tinibag na ano.
Hmm?
May nakuha pa akong bakal.
<laughs> Baka makahalukay ka dyan ng ano, kayamanan.
Baka mamaya, bakal na yung mahukay ko din eh.
Ay!
Ayan o, oh, laki ng bato na nakuha. Ayan po yung mga bato na nakuha namin dito sa plot. Ayan po. Kasi nga po dati itong bahay na ginibalang. Kaya yung mga bato talagang madami.
Bakal.
Kahit nakailang hukay na po kami, ayan. May mahuhukay at mahuhukay ka pa rin na malalaking bato.
Patagong ano.
Kaya kailangan lang talaga i-maintain para at least maganda-ganda yung pagtaniman namin ng mga gulay. Gumanda yung lupa. Matanggal yung mga malalaking bato. Ayan pa isa. <laughs> Ang laki din ng bato. Tapos yung mga bato, dito namin linalagay sa gilid. Inayos lang namin dito at ila-landscape po namin yan. Dahil dito po namin itatanim yung upland kangkong. Sa gilid naman dito sa may mga bato. Ayan po mga kababe.
Ah!
Bubungkal uli kami ng lupa at nakikita nyo naman ang laki ng bato na nasa plot.
Paano natin ito na-plat? <laughs> Ng bato?
<laughs> Wala, kahit kasi ano gawin nating hukay,
Pero,
talagang may mga bato pa rin dyan sa ilalim.
grabe.
Pero maganda naman yung lupa. Mabato lang talaga.
Dapat lang talaga. Yan talagang hindi aano ang
Kaya kailangan din po talaga tanggalin yung malalaking bato para
yung ugat ay mag...
yung ugat ng mga itatanim na gulay ay mag-spread.
Ah! Isang plat ito ah.
Kaya nga.
Paano natin ito na-plat na may, <laughs> na may ganyang bato?
<laughs> Kaya nga hindi masyadong ano eh.
Kahit ako napaisip din eh.
Hindi masyadong maganda yung naitanim dito.
Oo, ano dito, sili.
Mm-mm. Kaya hindi masyadong maganda yung naitanim namin dito na gulay noon kasi nga malalaki yung bato. Eto nga't nakakahukay pa kami ng bato.
Ala, ang laki. Isang ano yata ito eh.
Flooring yata ito eh. Ang lalim.
Siguro nga, baka flooring yan.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Ayan, ang laki. Diyos me. <laughs>
Yes ka.
Kaya kailangan tanggalin talaga yung malalaking bato para magandang pagtaniman ng gulay.
<laughs>
<laughs> Ayan, ito naman yung pinag-alisan. O, maganda naman yung lupa.
Ganda yung lupa eh, oh.
Mm-mm.
Buhagkag eh, oh. Talagang mabato lang po.
Ayan, yung mga nakuha naming bato dito.
Lupa, bago.
Tapos mababaw nga lang pala yung ano ng piko.
Gagawin natin, lalatag ng lahat. Tapos, ang pinaka-layout na natin yung garbage.
Ay, yung garbage na lang po.
Uh, iipitin na lang natin ng kawayan. Pagtatamnan, saan natin yung garbage. Sasabugan na natin ng ano, fertilizer.
Po. Ay, ito po, uh, ito po ang aming kapitan, si Kaprading. Ito po yung aming vermi bin na ginawa ni Kap. Sinaayos na. Pero hindi pa, hindi pa naman po ito totally ayos. Ah, Kap, paano po ba gagawin nyo dyan sa vermi bin?
So ito kahapon na uh, i-prepare natin yung uh, vermi bin para do sa African Night Crawler. So para madagdagan yung karagdagang uh, sustansya ng ating lupa. So dito namin ilalagay. Tutulong din ng B P I para maano yung ating lupa, para hindi masayang yung ating pagtatanim.
Ano po ang ilalagay nyo dyan, Kap, sa ating vermi bin?
Ah, yung ano, uh, African Night Crawler, yung bulate. So yun magsisilbing uh, yung dumi nila, uh, yun yung ating uh, ilalagay na magsisilbi organic fertilizer dito sa garden. So kahapon, ito nga, na-prepare natin yung ano, uh, na-set up na natin. Malalagyan na lang natin ng laman.
Mm.
So mga ilang uh, linggo, ayan yung land preparation din para sa halaman. Ayan, mga kasama ko yung mga masisipag ng mga kagawad. Uh, ano, uh, nagbubukal kahit kainitan.
So, ayan, para ipakita natin sa ating kabarangay na ito ang ating ginagawa community garden.
Ano po ang ilalagay natin dyan, Kap? Yung...
Bulati po ito, yung African Night Crawler.
Mm-hmm.
So, yung continuous yun eh, yung uh, uh, bibigyan natin sila siyempre din ng pagkain. Uh, compost tayo, yung mga dahon, yung mga biodegradable, pwede rin dito. So, yun yung magsisilbi, yung dumi nila, uh, yun yung uh, gagamitin nating uh, natural fertilizer. Para hindi tayo gagamit ng mga synthetic na fertilizer. So, magsisilbing uh, healthy rin yung ating gulay.
Mm.
Yan po yung purpose nito.
Ay. Ayun po ang purpose ng... Pag naayos na po yung aming vermi bin, ah, pwede na po namin kuhanin yung mga bulate sa B P I.
Yan. Oo.
Ayan po. Ayan. Thank you, Kap.
Okay.
Ayan po. Ang naisip naman namin gawin ngayon ay magbistay ng lupa para mapino at mawala yung mga bato. Dahil sa dami nga ng bato dito sa, sa mga plot,
Mayaman sa bato.
mayaman sa bato tong lupang to eh. Kaya ayan, naisipan namin na magbistay para mapino yung lupa. Nang sa gayon, mas maganda yung pagtataniman ng mga gulay. Ayan. Sasalain lang.
Sala-sala lang.
Sala-sala ng mga bato. Ayan. Madali naman siyang salain dahil malalaki talaga yung bato. At maiwan yung mga pinong lupa. Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Oo, ang kasabihan nga po, pag nagtanim, may anihin. <laughs> Pag may tiyaga, may nilaga.
<laughs> Pag may tiyaga, may nilaga. Pag may tinanim, may aanihin. Kaya ayan, tiyaga-tiyaga, magbistay ng lupa.
Para sa, sa halaman ay maganda ang tubo. Ito tay, mapino na siya.
Ayan, ito po yung nabistay na lupa. Ayan, napino na siya.
Kailangan talaga
Kaya ipunin lang din namin yung mga nabistay na lupa para ma <laughs> mas magandang taniman pagka ganyan.
maganda sa di, puti at di kulor.
Tapos lalagyan din po namin yan ng fertilizer pagka ay kami nakapagtanim na para mas maging mataba yung mga gulay.
Oo, oh, nabistay na po namin yung lupa at pino na po. Ang ganda ng konti.
Konti na lang po. Konti na lang, konti pa lang po yung nagagawa na.
<laughs> Pero hindi, ayan naman. Ayan po yung resulta ng pagpipino namin ng ano, ng lupa.
Ang lupa. Maganda naman. Tsatsagain lang talaga.
Tapos, sasamahan lang din namin yan ng ano, ng, ano yun, yung
Coco peat, maganda din na ano. Mataba, fertilizer.
tawag doon? Oo. Hindi yung ginawa ni Kap, yung coco peat.
Oo, coco peat.
Yun.
Mas maganda nga.
Para mas magandang ano. Pwede din po yan itanim namin sa mga container. Ano, yung sa container.
Gagawin. Container garden.
Container garden para sasamahan ng coco peat.
Ah.
Ayan, tiyaga-tiyaga lang ng pagbibistay ng lupa at maganda naman ang kinalabasan. Naging pino siya na wala yung mga bato.
Ito yung sinabi ko kay Kaptay. Sabi ko, ibistayin natin nga yung lupa dito para matanggal yung mga bato.
Ayan.
Eh, wala eh.
Ayan po.
Kasi talagang,
Tiyaga-tiyaga lang talaga.
wala.
Ay, mga ka-babe, kuha po tayo ng malunggay. Parang gusto ko po kasing magluto ng bulanglang.
Gawa niya, pera na lang. Walang wala hindi.
Mm. Masarap pong humigop ng sabaw ngayon. Medyo mahangin. Kuha po tayo ng malunggay. Ayan, may tanim po kasi kami dito ng malunggay. Binakod namin dito sa aming community garden. Ayan po. Ayan. At may bunga na rin yung saging. Tanim na saging dito. Sarap ng hangin dito mga kape. Dahil ito naman pong community garden namin ay malapit po sa Laguna de Bay. Kaya medyo mahangin. Ayan po ang aming mga malunggay, puno ng malunggay na binakod namin dito sa aming community garden. Ayan, at medyo naka-uti-uti na po uli kami dito sa aming community garden. Ayan po. Na-maintain na naman po namin ang aming community garden sa araw na ito. Malinis naman po. At kapag malalaki na po itong aming mga binhi o yung pula na aming gulay, ay ililipat na po namin dito sa plot. Ayan, malinis na po ang mga plot dito sa aming community garden. Ayan lang po mga ka-babe. Thank you for watching. Please like and subscribe and hit the notification bell mga ka-babe para lagi po kayong updated sa mga videos na ia-upload ko. Thank you! God bless po mga ka-babe.